Are you ready?
M W O, a member of Miss Ruth Rosie Clark. Palakpakan natin sa Morning pa ba? Yes! Ready? <laughs> Ah, as mentioned ni ating mga beloved attorney, babati sa inyong lahat ng junior. Welcome sa inyong lahat dito. And thank you for all being here on a Sunday na I think you normally na okay? Or na paggamit nyo ng oras para to learn more. Okay? So first of all, uh, meron tayong officer. Um, ang ating mga senior officials nandito are now in training kasi meron silang M W O. Okay? Ngayon, ang kasamahan natin dito, ang mga masisipag at magandang nagtataguyod ng ating training program para sa reintegration. Kaya ito rin sa ating uh, Dapat Kaya Child Guidance Center, four years, for ang aming stalwart, ang mag-asawang Sir James and Ma'am Ruth Chai Andrew. Ang isa pa, mga ng M W D, ang ating ngayon ay kasama na ni Sir sa M W O, Miss Maria Cecilia Araco. Pero may kwento tayo. Ah, another blockbuster, sinisingit niya talaga, yung kwento niya, para maging marunong at may kakainin kaya hindi makakatulong sa amin. Ang ating YouTube queen na ngayon, Miss Madonna Dana Cruz. Ang ating isa pa, medyo uh, ating program. And ngayon, minsan hindi masyadong nabibigyan ng attention, pero ngayon nakikita na ng mga tao na practical, si Ma'am Mamita. Mamita Chen.
And then, last but not the least, hindi nyo naabutan yung sinabi ko sa inyo. Dito rin ako ang leader ng mga bata. So, ang ating makeup, facial, and lash extension, at body massage teacher na laging present, Miss Maru Yes.
Ganda to. Chen.
Maru Mera. Siya yung in charge Oo, ayaw niya daw sabihin yung pangalan niya.
Chen. Maruchen.
Okay.
Chen.
Sino ba? Maru. With an H. So, sa baba natin, Maru.
May H. Maru.
Nagalit na
Maruchen pala siya.
Ayun, Maru. Chief of Staff at Chairperson. Cheloy. Kilala niyo ba si Chairperson Cheloy? Hindi pa niyo kilala.
Hindi.
Okay, habang wala siya ngayon, tutulungan ko siya ngayon para hindi tayo nakakahiya. Kasi bago lang po siya, last October lang siya. Ang ating bagong chairperson, babae, attorney, very friendly and very open sa mga ano natin. Nakikita niyo sumasayaw kahit sa mga activities. Attorney Cheloy E. Velicaria Garafil.
Haba ba?
Mahaba ba pangalan?
Akala ko haba ng ano.
Cheloy Garafil. Kasi ginagamit nila yung J and H sa Attorney Garafil or chairperson and resident representative. Totoo nakikita dito. Okay? Yung ating bagong deputy resident representative, ayan siya, nandun siya ni ano, ni T R R, Herbert Karen L. Paralit. Hindi na Tala. P R R Tala. Paralit. Wala pa tayong security. Again, sino ang nasa third contract? Fourth contract? First and second. Kasi importante sa inyo na ginagamit nyo na yung time nyo, right? Ayun. So, eto na yung pagkakataon. Again, ito, ating tayo na. Ina, alam ko sinasabi ni sir. Kasi, all of the things that we're doing for you, para doon sa government, kung saan man yung facilities, kung saan magkakaroon na tayo ng mga waiting room. Ito ang pwede na natin magamit for camaraderie, para magpapakita tayo activities, para makapagtrabaho natin dalawa for other activities. Marami tayong room sa loob. Living room is mountain view, living room, living mountain view, meron na tayo lahat sa kanila. Diba? And of course, Ba kayo pagpasok nyo? Oh, hindi natin kinakasama to. <laughs> Ang problema ko pa pumayong, but there is something na nakikita ko that we can alagaan ang bansa. Hindi tayo nakakailang ng gamit. You can come, mag-hike, mag-wifi, magbasa, you can use the internet, mag-aral dito, mag-graduate. All of these things we are telling you, you can do the activity offices, kanina, you will see help, please come para paspasan ko kung okay na. Please help us pagdagdag ng tulong sa kung ano representable yung ating pinakita ilalagay sa
Grabe ng kuko.
para mabigyan, makaramdam tayo.
Ang pinabalik namin.
Kasi simpleng simple lang regalo natin, di ba no?
Laki ng
Yung habang tayo
Oh? Puno kayo?
I P A, ay, ah, di ba?
Ay.
Ay, yung pera natin, nung hindi ako i-present ito, malaki na yung diferensya ng ating ano, yung ating exchange rate, pinakita ni Kuya nung nalaglag.
Diba? Lumaki na.
Siyempre, pera. Pero pera tayo. National government understanding helps us. Totoo yung sinabi ni Sir, it's about the work. Meron tayo sa regional welfare offices. Pagpilihan ng ganyan, nagkakaroon ng potential kumbaga. Yan yung mga barangay. And, sir, ang isang ko ito. Ang pakiusap ko lang lang eh, bakit tayo so that pag nakita niyo po on Monday. Kasi baka may linggo pa, Tuesdays to Sundays ang Saturday. Parang gano'n. Yun. Kasi alam namin may mga ibang colleges doon. So, Monday kasi is off. Uh, kasi meron ibang kanta, ganyan. So, kung mapagbigyan lahat yun, mararamdaman niyo po the level of serbisyo that we are getting here in C O A kasi kahit kami and be able to entertain you na totoo, hindi siya parang pinag lahat iharap, safe, and para sa pagkain, para sa delivery, para sa pila, all of these things. Simple things. Alam niyo yan, ginagawa niyo yan sa pag-aaral niyo, pag nag-attend kayo, di ba? But, dagdag lang yun sa aming mga benefits. So, you can also work your training is all of these things. So, for those of you Tandaan mo, naalala nyo na merong Makati, and Makati P I is literally based in Makati. Yun yung sinabi ko. Hindi na lahat ng Makati na lahat ng activities andito sa Makati. Ah, para makatulong sa atin dahil pag Linggo, wala na yan. Buong linggo ng buong taon, nandun na. So, ino-open ko lang. Okay? Um, for now, um, I will tell you guys, um, from most likely, hindi tayo makaka third quarter training kasi walang kapwestuhan. Ah, yung mga activities baka doon gagawin, pero fourth quarter meron na. Kasi ang katapusan ng training is July, August. And then the batch September, and then ang end namin ngayon, pwede na na.
Ah, wala na. Wala na.
And wala na tayong laban dito.
Fourth, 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 fourth.
Hopefully, hopefully, nasa, isasama ako ng O P pumunta rito para sa Baswa at sa Kaohsiung. <laughs> Sabi ko, kahit hindi ako imbita ni F P, isama ko sa personal. <laughs> Hindi, but really, matagal natin itong pinopromote. Kaya yung iba, sabi nila, mahal daw ang pagkakasal. So please help us keep it well and good para hindi siya mawawala. At the same time, help us na magkaroon ng mga participants or interested parties on weekdays para hindi, again, linggo pa rin ang ating lahat ng activities. Yung iba sa ibang lugar, they have Saturday and they have Sunday.
Hindi lang pwede. May trabaho man tayo.
So, yun yung sinabi ko, kaya Monday ang sarado para Saturdays we can have. Kasi kung meron sample, meron sa inyo dito A L S E? Wala? Walang A L S E? Meron, alon, meron ilan? Ay, nasa likod sila. Okay. Kasi ganito, sa ibang bansa, ang A L S E, meron silang Sabado at meron Linggo.
Als. Alsi.
So, ibig sabihin, dalawang batch ka agad sa isang set. Pero yun, may bayad. Ito included sa atin, ha? Oo. That's why we need to take care of our facilities. Kasi, binabayaran pa rin natin. And it's a lot. But it's pera ng government and pinagkatiwala sa O W A at sa D M W para ipatupad ang mga proyekto. And so many of the things, I'm very happy to say, happened during the time namin ni Attorney Chavez. Kaya gusto namin, oh, kasi si Silabat kasi medyo may konting inggit-inggit dun sa kabila, sa Taichung tsaka sa Kaohsiung.
Hmm.
Bakit daw kasi mas marami sila? Sa Taichung, four floors ang building nila for training, for some of you who knows.
Di, wow.
Sabi ko, sir, mas magaling pa rin yung sa atin. Di ba, Mami?
Mm.
Kasi mas mahahaba ang mga trainings namin, mas magagamit, mas may value.
Sa kanila isang araw lang eh.
Hindi ko sinasabing bawal yung sa kanila, ha? Hindi ko sinasabing. Kaya lang kasi, the two months, kahit na twenty-four hours yan, you are forced. Pansinin nyo, gusto nyo na uli sa susunod na training, ibang training kukunin nyo. Tama?
Yes.
Kasi it's in your system. Gusto namin bigay yung opportunity na yon na yung interest in learning will come, come, come. And then, yung iba ninyong mga kasamahan, influensyahan ninyo. Para hindi napapariwara sa jowa, sa sabong, di ba?
Mm. Mm.
Sa good time, oo, and all over the place.
Correct.
Oh, ha? Di ba? Kaya yun, yun, yun ang ginagawa natin. To keep you guys busy. Kung okay at maganda ang response natin dito, and we will have Wi-Fi, pwede kayo dito magpala Starbucks. Wow. Di ba? Kaya lang, siyempre, priority yung mga may totoong may sadya. <laughs> Hindi yung nakikipusta, nakiki-Wi-Fi lang at nakaka-Starbucks. But you understand where we're coming from. Hindi kayo nasa park na nakatambay. And then we can schedule activities. And then you can also do your own activities that is positive. Making good use of your ano here, of your time here. Malay nyo, after six years, hindi na kayo mag-new contract. Diretso na kayo sa employment sa Philippines for something else. Kasi alam ko, ang D T I ba, sir? At saka ano, they have people's investors sa Philippines. O, di kayo, hindi nyo kailangan mag-O F W dito. Doon kayo. Pero yung mga kontrata nyo sa Philippines, tuloy-tuloy. Pwede, di ba? So we'd like you to take this opportunity to think about it. Kasi, napakabata ninyo dito. Wala kayong pupuntahan. Sa mga nanggaling sa Middle East, life and death ang pinag-uusapan doon. Gusto nyo pumunta, hindi nyo alam kung gaano kahirap at delikado at kaliit ng sweldo. Kasi, yes, it's euro. It's five hundred fifty euros. Magkano yon? seven hundred dollars. O, wala yan sa minimum nyo, ha? Wala yan, tapos may overtime pa kayo. Malayo. Galing ako, limang taon ako sa Europe. I'm telling you, Poland, Czech Republic, ano, ah, ah, so to, sa Canada, of course, iba. At maraming nangyayari sa mundo ngayon. You cannot be assured. And yung mga scam-scam nyo.
Na nagbabayad online, hindi nila kilala. Tapos lalapit kayo dito, three hundred thousand, goodbye. Wala na, hindi namin matutulungan yan. So please, yun na. But uh, I know, you can make good use of everything that you have learned. And pwede kayong mag-ambisyon little by little. Sabi nga sa atin, hard work. Hard work, merong effort. Pag wala kasing effort, binaliwala lang. Kahit na gaano kalaking pera or gaano kataas ang sweldo nyo, wala nang paroroonan. Di ba? So, um, so many things happening. Um, this space, kaya daw hanggang two hundred ninety. So ngayon, one hundred something kayo, papalagay pa tayo ng stage, palagay tayo ng yung whiteboard, tapos may divider para pa pwede ng dalawang lalagyan siya. Ito, pabubutasan kasi para may walkthrough dahil ito will be extension of Migrants Brew. Sa kabila, may sala, doon yung kapihan side. May mga ganon, okay? Hindi pa namin inaano. Pakikita ninyo pagka nagkaroon tayo ng basbas. Siguro, sir, sa dami ng pupunta, palagay ko dalawang part ng basbasan natin. Kasi baka isang umaga doon sa mga dignitaries, kasi meron din tayong guest ng mga Taiwanese, mga ibang lugar, baka sa hapon para sa inyo. Kasi palagay ko hindi tayo kakayanin ng isang bagsak lang lahat. I hope to do all of that habang nandito pa ako. Kung hindi na ako ang nandito at may ibang tao to do ano, bibilin ko sa kanya lahat. And hopefully, hopefully, it doesn't matter to me na wala ako dito. Ang importante, magagamit niya. Okay? So, yun. Thank you, thank you very much. And ma'am, ma, ma'am, ano, Ning, ikaw na, start ka na. Anong first natin, yung pinakilala niyo kanina. Thank you.
Salamat po, ma'am.